Thank you, thank you, sir.
Eh, sige.
Salamat, sir.
Naalala nyo to guys, part 1 natin, pangalawa nating bantolinao. Isa nga ang red top bantolinao, ika nga ng ating seller. Yun at galing ang Cebu itong ating bantolinao na material. January 29, 2025, pinadala ng seller mula sa Cebu. At dumating naman dito sa Baguio ng February 4. At 6 days nga ang biyahe ng ating puno. Pag-unbox ko sa ating material, napansin ko parang magaan nga ito. At sa puntong yun nga, kinakabahan na rin ako. Yun na nga pagbawas ko sa dulo at sa mga ugat nito. Hindi na nga ganun ka-healthy ang kulay ng kanyang puno, maging ang kanyang mga ugat. Gayunpaman, naisipan ko pa rin itong itanim sa training pot na nagbabaka sakaling may milagrong magaganap. Pansin nyo guys yung kanyang base, wala siyang root ball. At yan nga rin ang isang pinangangambahan ko. Umaasa na lang talaga ako sa karamihan na nagsabi na matagal nga daw ang paglabas ng mga shoots ng bantolinao, lalo na nga kapag bagong tanim ito. May 8, 2025, ito na nga yung ating part 2. 3 months nakalipas mula nga nung naitanim natin ito sa kanyang training pot. Halos walang inilabas na mga bagong supling. Mukhang alam ko na talaga yung mangyayari dito. Sa 3 months nga mga idol, kita nyo naman yung kanyang mga damo. Ang lalago at matataas na rin ito. Ngunit ni isang supling ng ating material, wala man lang nagpakita. Ngayon nga, ang una muna natin gagawin ay ang pagtanggal ng kanyang mga damo. Yan nga idol, pansinin niyo, napakalinis ang ating puno. Wala man lang sinyalis kahit isa na may tumubo na isang supling. Kaya naman ngayon, ang pangalawa natin gagawin ay ang i-check ang kanyang puno. At gagamitan nga natin ito ng cutter. Dito nga nakakapagtaka, parang buhay pa ang ating material. Pero hindi ko pa rin sure. Kaya ngayon nagbago ang isip ko na hahayaan ko muna ito sa kanyang training pot. At maghihintay pa nga tayo ulit ng isang buwan. Baka nga bibigyan pa tayo ng isang pag-asa. Hindi naman ako masyadong nangangamba dahil nagpromise nga sa atin si seller na kapag hindi nga nagtagumpay ang punong to, agad niya nga rin daw itong papalitan. At yun nga ang pakakaabangan natin pagkalipas nga ng isang buwan. Sheesh.